Suwabe. Yan ang gusto nating sitwasyon sa buhay. Walang problema, dumarating ang lahat ng inaasahan mo sa tamang panahon at hindi dumarating yung ayaw natin sa atin. Yun bang tipong chill lang, walang dapat ipag-alala, walang pressure, walang stress. Wow na wow, di ba? Kaso lang walang ganon. <laughs> Hindi naman ganyan ang ibinibigay ng Diyos sa atin lagi. May mga problema at minsan naman mas maraming problema. Minsan sa dami ng problema, hindi mo na malaman kung paano haharapin, di ba? May mga napapatanong na lang ng, bakit ganito? O kaya sabi naman ng iba, ang hirap ng life. Mahalagang isipin ang dalawang mahalagang salita, define at refine. Minsan hindi natin nakikita ang pakinabang ng mga pinoproblema kung hindi natin alam kung ano nga ba ang dahilan kung bakit tayo nilikha ng Diyos at bakit tayo pinadadaan sa pagsubok. Ang ginto para ma-purify ay pinadadaan sa apoy. Ang purpose ng matinding init ay hindi para sirain ang ginto o bawasan ang value nito, kundi upang lalo pang maging dalisay at tumaas ang value. Kapag hindi mo alam ang purpose ng buhay mo, minsan magrereklamo ka sa mga bagay na instrumento pala ng paglago. Umaayaw tayo sa proseso dahil hindi natin nauunawaan ang pakay nito sa buhay natin. May mga pagkakataon pa nga na ang hangad natin ay yung madali, kaya anumang hirap, iniiwasan natin. Hindi natin nare-realize na yung hirap ay parte ng proseso at ang solusyon para ang buhay maging madali ay hindi ang pag-alis ng problema, kundi ang pagkatuto at paglago sa pamamagitan nito. Dadali ang mga bagay hindi dahil ibinababa yung pamantayan at inaalis ang pagsubok, kundi dahil inangat ka ng Diyos upang kayanin ang mga bagay na dati ay mahirap pasanin. Ang sabi ng Bible, ang gintong nasisira ay pinaparaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayun din naman ang inyong pananampalataya na higit na mahalaga kaysa ginto. Pinaparaan sa pagsubok upang malaman kung ito'y talagang tapat. Sa gayon, kayo'y papupurihan, dadakilain at pararangalan sa araw na mahayag si Hesukristo. Unawain mo ang layunin ng Diyos sa buhay mo nang makita mo ang dahilan ng mga bagay na pinapahintulot niyang maranasan mo. Minsan ang landas na pinadadaanan sa atin ng Diyos ay hindi yung landas na gusto natin. Pero ito yung landas na kailangan natin dahil ito ang landas na makapagpapalago sa atin. Lagi mo lang tandaan, ang layunin ng Diyos ay para sa iyong ikabubuti at ikalalago. At lahat ng kanyang pakikitungo sa bawat isa sa atin ay may ganyang adhikain. Kaya kung hindi mo magustuhan ang iyong karanasan, ipasakop mo ito sa Diyos at magkaroon ng bukas na isipan dahil minsan, hindi yung gusto mo ang kanyang ibibigay, kundi ang iyong tunay na kailangan. Asa ka pa.